Matinding pangungulila ang nararamdaman ng mga preso para sa kanilang mga mahal sa buhay sa labas ng mga rehas. Kaya naman nilulubos-lubos na nila ang ilang minutong ibinibigay sa kanila para sa tinatawag na conjugal visit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Mainit man ang panahon, mas mainit pa rin ang pananabik ng ilan nating kapatid sa kanilang partners, lalo na ang mga inmate na kung makabanding ang kanilang mga misis, once a month lang.
Tuwing Martes hanggang Sabado, may hiwalay na hintayan ng mga dumadalaw na misis o kasintahan sa Manila City Jail Male Dormitory. Sila kasi yung mga nakaschedule para sa conjugal visit. Pero dapat rehistrado ang bisita sa City Jail. Sasailalim din si misis sa swab testing at body search bago papasukin. Ang dating dental clinic na ito ang nagsisilbing conjugal rooms dito sa preso. Dalawang couple ang pinapapasok ng sabay sa kwarto na hinati sa dalawa. Bibigyan sila ng 15 minutos sa loob. Masikip, mainit, at walang mga gamit gaya ng kama o electric fan at tanging sapin lamang ang nagsisilbi nilang higaan. Pero pwede naman daw magdala ng sarili ang mga bisita.
Ayan, so ganito lang kaliit yung conjugal room na kanilang ginagamit. Yung isang room, ano mapapansin nyo, mas maliit kumpara dito na meron pang CR. Tapos yung amoy niya medyo kulob, ano?
Aminado ang PDL na si Ed na hindi komportable ang mga kwarto.
Eh, masikip nga po, mainit, pero siyempre yung sabik, di na napapansin yung init sa loob. Yung init ng katawan.
Yun na lang.
At kahit ganito nga ang sitwasyon, gusto pa niyang magpa-extend.
Kahit yung asawa namin, nagreklamo po sa ganun, bet ang bilis. Baka pwede daw po madagdagan yung oras. Kung pwede lang naman. So pag hindi, wala po kami magagawa.
Nasaan yung bantay pa ganito?
Dito po, ma'am.
Nandito, nakatayo lang.
Nakaupo, ma'am.
<laughs> Ano po naman.
Nakikinig.
<laughs>
Kapag narinig na ito, time's up na.
Gusto lang po namin bigyan pagkakataon ang lahat ng PDL na makapag-avail po ng ating conjugal.
Habang nasa City Jail tayo, nakilala natin ang ilang LGBTQ members na may karelasyong kapwa PDL, gaya ni Dara. Pero kahit parehong nasa loob, hirap ang sitwasyon nila.
Siya nakakasama dahil gawa nga ng Sputnik po siya, po isang queer na. Hindi po kami magkakasama lalo na in the last minute ng gabi. Nag-adjust na lang kami. Pinupuntahan niya ako, sumisilip-silip, sabay pa rin kami kumain.
Pero ang PDL na may karelasyong same-sex na lumaya na, hindi raw pinapayagang makabisita dahil sa kakulangan ng dokumento or proof sa kanilang relasyon.
Kaya si Dara, tatlong relasyon na raw ang naudlot.
Natanggap ko na yung mga sitwasyon na yun. Kaya ako naman, okay na ako sa mga ganitong sitwasyon. Hindi rin ako basta-basta pumapatol ng biglaang relasyon lang. Siyempre, doon ako sa taong alam kong magaan din yung puso ko at magaan din yung pakiramdam ko. At higit sa lahat yung malaki ang pagmamahal.
Kahit sa loob ng City Jail, love is in the air. Kaya mga kapatid, enjoy every moment with your loved ones dahil privilege din na maituturing ang makasama natin sila. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Patuloy pa rin ang problema at panganib sa soberanya ng bansa. Iyan ang paalala ni Pangulong Bongbong Marcos sa ating mga sundalo kasabay ng Araw ng Kagitingan. Ipinangako niya ring pagtitibayin ang benepisyo para sa mga sundalong nabaldado habang nasa serbisyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Matapang na pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan.
Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran.
Tila malaman ang pahayag ng Pangulo ngayong muling umiinit ang tensyon sa South China Sea. Sa kanyang talumpati sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Bataan, sinabi ni PBBM na dumaranas pa rin ng makabagong problema at panganib ang bansa pagdating sa ating soberanya.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito.
Maging inspirasyon daw sana ang karanasan at sakripisyo ng mga veterano ng giyera 82 taon na ang nakalilipas para patuloy na ipamalas ng mga Pilipino ang katapangan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Kasabay nito, muli namang pinagtibay ng Pangulo ang pagsuporta sa ating mga sundalo at defense forces. Maging ang benepisyo para sa mga sundalong nagkaroon ng permanent disability.
I am directing the Defense, Budget, and Finance Departments to study the existing separation benefits of soldiers who incurred total permanent disability in the line of duty.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Hanap mo ba mga paps? Etong refreshing na panghimagas. May nauusong kakaibang buko juice sa Visayas at Mindanao. At ang tawag nila dito, lamaw. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Merrimon Reyes.
Mahilig ba kayo sa buko juice? Aba, sa ibang lugar pala, may iba't ibang version ng pagtimpla nito.
Habang naghahanap tayo ng masasayang mga gawain ngayong summer, dumaan sa newsfeed natin ang malaking bandehado na ito na sinasabi nila'y buko juice but with a twist dahil nilalagyan ito ng biskwit. Base sa nakakwentuhan natin mula Bohol na si Teacher John Christopher, ang tawag nila rito ay lamaw. Nauso raw ito sa Cebu na kumalat naman sa buong Visayas at maging sa Mindanao. Ang original na timpla nito, buko juice at biskwit na may kasamang gatas at asukal lang. Pero dahil creative at adventurous daw ang mga lokal, nagkaroon na ng bagong version nito. Bukod sa biskwit, pwede rin daw lagyan ng mani at soft drinks.
Yung buko juice naman, it has a lot of benefits to our body po. Perfect na perfect po talaga, ma'am. Sobrang tamis niya. Tapos, very refreshing po talaga, ma'am. Parang nakakawala siya ng stress po. Pagod sa katawan, grabe.
Dahil naintriga tayo, sinubukan natin ang pagtimpla nito. Buko juice? Check. Gatas, asukal, plain na biskwit? Check. Let's do this! So ngayon, ihalo natin yung base, which is ito nga ang pinaka-buko juice. So andito na yung buko juice natin. Ilalagay na natin itong sunod na panimplang gatas. So tatry natin si kondensada para malapot. Next, ngayon, nahalo na natin yung gatas natin. Asukal naman. Brown sugar daw ang maganda dito. Pwede rin naman yung white na sugar. Konti muna. Hindi pwedeng mawala ang serving cup para matikman natin ang malinis. Sarap. Ang lasa niya na ngayon na tinimplahan na natin, yung mga nabibili natin na buko shake. Pero this time, ito na inaabangan natin. <laughs> Hahaluan na natin ng biskwit itong buko juice na tinimplahan natin. So, pandagdag ano siya, texture, may mangunguya ka. Para siyang ano, itong buko sheds, yung laman ng buko. Pero syempre, this time, titikman natin kung ano yung lasa na may biskwit tayong nangunguya. Try na natin. Yung alat, yung konting alat ng biskwit, nagko-complement siya doon sa tamis ng buko, ng gatas, ng asukal. May masarap siya, pantawid ng uhaw, tsaka ng gutom, lalong-lalo na ngayong summer. Hindi pwedeng tayo lang ang makasubok nito. Kaya pinatry din natin ang lamaw sa mga barangay officials na babad sa init ng araw.
Okay, kakaiba sa mga buko juice na to. So far, masarap. Ito kailangan natin mga kabarangay. Approve.
Approve.
Ito, hanap-hanapin ng mga kabarangay namin ito.
Okay. Mukhang approved din ang timplang ito kanila Ate Ina na mambubuko.
Lasang buko, lasang biskwit. Sarap.
Approve po ba?
<laughs>
Approve. At aba, approved din kahit sa customers niya.
Nag-melt sa buko, masarap siya.
2 in 1. <laughs> May biscuit na, may panulak pa. Feeling ko sisikat to, lalo na sa mga student na nagtitipid.
Sa init ng panahon ngayon, mahalaga ang hydration. Kaya palaging uminom ng tubig o di kaya mag-explore ng iba't ibang paraan ng panghimagas tulad ng buko juice. Mobile Journal Mary Reyes po, hatid ang muka ng balita.